Kahapon ng hapon, nagsagawa ang militar ng Israel ng isang makabuluhang airstrike at pagsulong ng ground unit nito sa Gaza, na iniulat na nagresulta sa pagkamatay ni Yahya Sinwar, ang pinuno ng Hamas na patuloy na nakikipaglaban sa gobyerno ni Netanyahu. Ang operasyong ito ay tinitingnan ng I D F bilang isang mahalagang sandali sa patuloy na labanan, partikular na ang pagkakaroon ng magandang papel ni Sinwar bilang isang pangunahing arkitekto ng mga pag-atake noong ikapito ng Oktubre sa Israel, na nagresulta sa malaking casualty at lumalalang tensyon sa rehiyon. Ang operasyon na humantong sa pagkamatay ni Sinwar ay naganap sa Rafah sa timog bahagi ng Gaza. Ayon sa mga ulat mula sa I D F, na ang mga tropang Israeli ay nakipagbakbakan sa mga militanteng Hamas sa panahon ng isang operasyon sa kalupaan. Sa una, tatlong militante ang iniulat na itinumba ng I D F sa engkwentro na ito. Gayunpaman, ang katalinuhan na ipinakita ng mga puwersang Israeli sa labanan ay nagpapahiwatig na ang isa sa tatlong terorista na binira ng I D F ay may pagkakahawig kay Sinwar. Kinuha ng Israeli Defense Forces ang katawan ni Sinwar para sa isang pagsusuri sa D N A, dahil mayroon silang D N A nito mula sa kanyang nakaraang pagkakakulong. Kinumpirma naman ng I D F na ang labi na kanilang sinuri ay ang katawan ni Sinwar na pinuno ng Hamas, na matagal nang hinahunting ng militar ng Israel. Inilarawan ng mga opisyal ng Israel ang operasyong ito bilang isang makabuluhang tagumpay ng militar, na ang ministrong panlabas ng Israel na si Israel Katz ay nagsabi na si Sinwar ay may malaking pananagutan sa maraming kalupitan na ginawa nito laban sa mga Israeli, at binalangkas ang kanyang pagkasawi sa mundo bilang isang tagumpay hindi lamang para sa Israel, kundi para sa malayang mundo laban sa terorismo. Ang balita sa pagkamatay ni Sinwar ay umalingawngaw sa buong Gaza at Israel, na nagbigay ng malaking presyon at galit sa mga militanteng grupo dahil sa kanyang pagkawala sa pamumuno. Si Yahya Sinwar ay isinilang noong October twenty-nine, nineteen sixty-two sa Khan Yunis, Gaza, at naging isang kilalang tao sa loob ng Hamas mula nang ito ay mabuo. Siya ay gumugol ng maraming taon sa mga kulungan ng Israel, bago pa ito umakyat sa mga posisyon ng pamumuno sa loob ng organisasyon. Si Sinwar ay kilala din sa kanyang hardline na paninindigan, at madalas na inilalarawan siya bilang hindi gaanong hilig na makipag-ayos sa Israel, kumpara sa ibang mga pinuno sa loob ng Hamas. Ang kanyang pamumuno ay minarkahan ng isang pagtutok sa mga operasyong militar at isang pangako sa armadong paglaban laban sa Israel. Nasangkot rin siya sa maraming mga pagpatay noong mga unang taon niya sa Hamas, kabilang na ang mga pagpaslang sa mga impormante ng Israel.
Noong huling bahagi ng dekada otsenta, siya ay inaresto ng mga puwersa ng Israel, at pagkatapos ay sinentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong para sa kanyang mga krimen na ginawa, kabilang na ang pagkamatay ng dalawang sundalong Israeli. Habang nakakulong si Sinwar, ay naging isang mahalagang tao ito sa loob ng Hamas, na nag-organisa siya ng mga protesta upang mapabuti ang mga kondisyon ng bilangguan at gumawa ng mga hakbang upang matuto ng Hebrew, na kalaunan ay naging magaling siya sa pagsasalita ng lengguwahe na ito, at nakakuha ng mga pananaw sa lipunan ng Israel. Ang kanyang pagkakakulong sa bilangguan ng Israel ay nagpapahintulot din sa kanya na patatagin ang kanyang mga koneksyon sa loob ng Hamas, na ipinoposisyon ang kanyang sarili bilang isang pangunahing pinuno sa kanyang paglaya noong twenty eleven, bilang bahagi ng isang kasunduan sa pagpapalitan ng mga bilanggo, na kinasasangkutan ng isang sundalong Israeli na nakuha ng Hamas. Nakuha ni Sinwar ang kanyang palayaw na The Butcher of Khan Yunis, para sa kanyang tungkulin sa pagsasaayos ng mga marahas na paghihiganti laban sa mga pinaghihinalaang nakikipagtulungan sa Israel. Pagkatapos bumalik sa Gaza, mabilis na umakyat si Sinwar sa mga hanay ng pamumuno sa Hamas, kung saan nakilala siya sa kanyang matigas na paninindigan at naging instrumento sa pagpapalakas ng ugnayan sa pagitan ng Hamas at Iran, na nagbigay ng mahalagang suporta sa organisasyon. Noong twenty seventeen, itinalaga siya bilang pinuno ng mga operasyong pampulitika at militar ng Hamas sa Gaza, na ikinagalit ng Israel dahil sa kanyang pagkakaluklok sa mga posisyon na ito, dahil sa maging madali na lang sa kanya ang pag-utos ng karahasan sa kanyang mga tauhan. Si Sinwar din ang pumalit bilang bagong pinuno ng Hamas sa Gaza, kasunod ng pagpaslang ng I D F kay Ismail Haniyeh noong mga nakalipas na buwan. Bago pa siya naging isang malakas na pinuno ng Hamas, nagsagawa muna ito ng sorpresang opensiba sa Israel noong ikapito ng Oktubre, na nagresulta sa pagkamatay sa humigit kumulang isang libot dalawandaang Israeli. Isa sa mga utos ni Sinwar sa mga panahong iyon ang gumimbal sa Israel, kung saan sinabi nito sa kanyang mga tauhan na ang sinumang tao na makikita sa loob ng balwarte ni Netanyahu ay siguraduhing itumba, na humantong sa pagkasawi ng mga inosenteng tao sa Israel. Kaya ang pagkamatay ni Yahya Sinwar sa mundo ay nagbigay ng malaking kasiyahan sa mga Israeli, dahil ito ang pasimuno ng kaguluhan at pumaslang sa maraming sibilyan sa Israel. Ang anunsyo ng kamatayan ni Sinwar sa Gaza ay nagdulot din ng iba't ibang mga reaksyon sa loob ng bansa at sa internasyonal, kung saan sinabi ng ministro ng depensa ng Israel na si Yoav Gallant sa social media na hindi habang buhay na kayang pagtaguan ni Sinwar ang militar ng Israel, na nagpapatibay sa pangako ng I D F na i-target ang mga responsable sa mga pag-atake laban sa mga mamamayan ng Israel, na humantong sa kanyang pagpanaw sa mundo.
Ipinahayag ni Punong Ministro Benjamin Netanyahu na ang pagkamatay ni Sinwar ay nagpapakita ng potensyal na pagkakataon para sa kapayapaan sa Gitnang Silangan. Binigyang diin din niya na ang sandaling ito ay maaaring magpahiwatig ng isang pagbabago sa labanan, na nagmumungkahi na maaari itong humantong sa isang bagong yugto sa relasyon ng Israeli at Palestinian, maliban na lang kung merong bagong pinuno na itatalaga ang Hamas, na haantong sa matinding bakbakan sa rehiyon. Samantala, kasunod ng pag-anunsyo ng pagkamatay ni Sinwar sa Gaza, mabilis na kinundena ng mga opisyal ng Iran ang mga pagkilos na ito ng I D F, bilang walang awa sa pagpaslang sa mga pinuno ng Palestinian. Kung saan tinukoy ni Iranian Foreign Minister Hossein Amir Abdollahian na si Sinwar ay isang martir para sa layunin ng Palestinian, na binibigyang diin na ang kanyang kamatayan ay hindi magpapahina sa pasya ng mga lumalaban sa pananakop ng Israel. Sinabi niya na ang dugo ng mga martir tulad ni Sinwar ay patuloy na magbibigay inspirasyon sa paglaban-laban sa pang-aapi ng Israel. Ang Pangulo ng Iran na si Masoud Pezeshkian ay nagpahayag din ng matinding galit sa Israel na ang pagpaslang kay Sinwar ay magpapasigla lamang sa mga paggalaw ng paglaban sa buong rehiyon. Inangkin ni Pezeshkian na ang ganitong mga pagkilos ng karahasan ay hindi makakapigil sa Iran na suportahan ang mga grupo tulad ng Hamas at Islamic Jihad na nakatuon sa pagsalungat sa mga patakaran ng Israeli. Ang pagkamatay ni Sinwar ay nakikita bilang isang malaking paghina para sa Hamas. Ngunit para sa Iran, isa itong rallying point upang palakasin ang relasyon nito sa iba pang mga militanteng grupo sa rehiyon. Ayon sa Supreme Leader ng Iran na si Ali Khamenei, na ang Iran ay matagal nang nakaposisyon bilang tagapagtanggol ng mga karapatan ng Palestinian at nagbibigay ng suportang militar at pinansyal sa Hamas, pati na rin sa ibang mga militanteng grupo. Ang suportang ito ay bahagi ng mas malawak na diskarte ng Iran upang kontrahin ang impluwensya ng Estados Unidos, pati na ang mga aksyon ng Israel sa Gitnang Silangan. Sa kabilang anggulo, bilang tugon sa aksyong militar ng Israel, ang Hamas ay naglabas ng matinding babala sa Israel, kung saan inilarawan ng grupo si Sinwar bilang isang martir, at nangakong ipagpapatuloy ang pakikibaka nito laban sa mga puwersang Israeli. Tinukoy nila ang kanyang pagkamatay bilang isang pagkilos ng agresyon na uudyok sa kanilang grupo na tumugon ng malakas. Ang isang tagapagsalita para sa Hamas ay nagpahayag na ang dugo ng ating mga martir na pinuno ay hindi ibubuhos ng walang kabuluhan, na nagbibigay diin sa kanilang pangako na gumanti laban sa anumang karagdagang mga aksyong militar ng Israeli. Ang Hamas ay nagpahiwatig din ng mga potensyal na pagtaas ng tunggalian sa rehiyon, kabilang na ang pagtaas ng rocket fire patungo sa Israel at pag-atake sa mga posisyon ng militar ng Israel.
Nagbabala rin ang grupo na anumang pagtatangka ng Israel na pagsamantalahan ang pagkamatay ni Sinwar para sa pampulitikang pakinabang ay sasalubungin ng matinding pagtutol. Ang retorika na ito ay nagpapahiwatig na ang Hamas ay naghahanda para sa isang pambobomba, na sa mga sandaling ito ay tinitingnan nila bilang isang magandang pagkakataon na lumaban sa Israel kaysa umurong. Habang ang Iran at iba pang mga rehiyonal na makapangyarihan ay binalangkas ang pagkamatay ni Sinwar sa loob ng konteksto ng paglaban at pagkamartir, subalit ang mga makataong alalahanin ay nananatili pa ring pinakamahalaga sa Gaza, na ang patuloy na salungatan ay nagresulta sa makabuluhang mga sibilyan na casualty at isang lumalalang makataong krisis na nangangailangan ng agarang tulong. Bilang conclusion, ang pagkamatay ni Yahya Sinwar ay hindi lamang isang nakahiwalay na kaganapan, kundi isang mahalagang sandali na binibigyang diin ang pagiging komplikado ng salungatan sa pagitan ng Israeli at Palestinian. Habang ang magkabilang panig ay naghahanda para sa mga potensyal na tunggalian at paghihiganti, ang mga epekto ng operasyong ito ay malamang na matunog sa buong rehiyon sa mga susunod na linggo, na ang internasyonal na komunidad ay mahigpit na nagmamasid at umaasa para sa isang resolusyon na magpapahinto sa digmaan na ito. Ang babala naman ng Hamas kasunod ng pagkamatay ni Sinwar ay binibigyang diin ang kahinaan ng kasalukuyang sitwasyon sa Gaza, habang ang magkabilang panig ay nakabaon ang kanilang mga sarili sa masalimuot na salungatan. Ang dynamics sa loob ng Hamas ay maaaring magbago ng malaki dahil sa pagkamatay ni Sinwar, na posibleng humantong sa higit pang karahasan o hindi inaasahang mga pangyayari dahil sa kanilang patuloy na pakikipagbaka laban sa Israel. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.